Idol! Ito buhay O F W, pameri driver. O, yan. Dito naghihintay ng amo. Dito sa malilim kasi grabing init ngayon mga idol. Ayan, yun, nakaupo lang ko dito mga idol. Oh. Ayan, yun yung sasakyan ko mga idol. Ayan. Sasakyan ni Busing pala. <laughs> Hindi sa akin yan. Ayan mga idol. Oh. Dito mga idol. Paradaan init. Ayan. Laban lang mga idol. Laban lang tayo talaga mga idol. Ganon talaga. Oh. Mabuti may cellphone. <laughs> Kanina pa ako dito mga idol. Mga dalawang oras na akong antay sa busing ko. Ito kay hospital. Hospital, hospital kasi yan mga idol. Yan, oh, yan, hospital yan. Nandyan yung amo ko. Ewan ko anong ginagawa niya dyan. Doktor kasi yun eh. Kaya kahit saan saan madestino. Kaya ito, nagantay ako dito sa labas. Antay nakaupo. Oh. Nagbuti mga idol eh, malilim at saka malamig. Oh, ayan. Oh. Kita yon mga idol. Oh. Mga puno dito. Yan, diskarte lang mga idol. Thank you for watching. God bless all.